Ate, nagpa-check up na hindi malaman ng doktor o kung ano man ano, nagkakabukol sa likod. Ano pa naramdaman mo?
Yung masakit po ulo ko tsaka mabigat ang katawan ko.
Sakit ang ulo. Clear lahat. Blood chem clear.
Ang blood chem po okey po, cholesterol lang talaga.
Ah, sige. Ah, sa inyo yun.
Oo, two thirty kasi si nanay meron din, eh, two thirteen kanya, mala mataas yung sa
Pareho din two thirty.
Hindi ako, ay bumaba noon.
two thirteen yung kanya, mababa po.
Umabot noon ng three hundred tapos napababa o nainom ng gamot, naging two hundred.
Hindi. Pag ganyan kasi, hindi natin masyadong papahirapan.
Oo.
Ano lang, pagkahuli, pagtatanggalin ko lang, sabay gilid.
Opo, sige po.
Para, oh, high blood, wala naman.
Wala po.
Sige, hindi pa naman pala high blood niya. Ang masama yung magkasabay yun.
Naku.
Pero kasi cholesterol, tapos nasakit-sakit ang ulo mo, medyo titingnan natin kung gawang tao lang o kulam.
Mm.
Pikit ka to.
Sige. Relax.
Sakit sa puso, wala ano?
Wala po.
Sige, tulog ka na.
Tulog, tulog.
Pasok.
Sakit.
Wala makapagtago sa Panginoong Yahweh, sa kapangyarihan niya. Tinatawagan ko lahat ng gumagambala sa babae papasok sa katawan niya ngayon din. Apoy ng Panginoong Yahweh. Tanggalin lahat ng ginawa dito, gamitin dalawang kamay. Dali, gamitin ng dalawang kamay. Bilisan, kita kita, bilisan mo. Bilisan mo. Ano siya? Gamitin dalawang kamay, kita kita. Gamitin mo to, pagpagin mo ginawa mo dyan, ubusin mo. Ubos! Pati to. Mm. Ubusin mo. Yung sa likod. Kung saan mo nilagay mga, nilagay mo, alisin mo lahat. Pwede yata gumawa sa'yo na eh. Lumapit yung upuan na, ilapit mo sa kanya. Upuan niya.
Sakit.
Ubusin mo yan. Masakit talaga yan. Tatantaran to ha. Ha, nagkakaintindihan tayo. Ha. Tatantaran mo to ha. Bilis, ubos yan, ubos. Tanggalin mo. Masakit talaga to. Ubusin mo, ubusin mo. Sige na, ubusin mo. Malumanay pa nga to eh.
Mm.
Ubusin mo yan. Ubus, bilis, bilis. Kidlat. Ubos, ubos yan. Maluloko-loko sa akin. Ubusin mo yan.
Sakit.
Bilisan mo, bilisan mo. Ubos lahat. Ayoko matitira. Mag-usap tayo ng ayos para hindi na kita pahirapan, ha? Bakit mo kinulam to? Bakit mo kinulam? Ha? Ba't mo kinulam to? Anong dahilan? Inggit, galit? Inggit o galit? Inggit o galit? Masasaktan kapag di ka sumagot. Apoy. Inggit, galit. Anong dahilan? Inggit o galit? Ba't mo ginawan to? Ubusin mo lahat, ubusin mo lahat. Galing pa sa malayo to, umayos ka. Pati yung kay nanay, tanggalin mo. Ikaw na may gawa niyan. Tabi mo.
Hmm.
Pikit ka, pikit.
Eh, sige, sige.
Kuya, basta na.
Basta pumikit ka.
Hmm, sige, sige.
Ma pag makakatulog ka, matulog ka lang ha.
Sakit.
Hmm.
Sige, sige, tanggal. Agaw diwa si ate.
Hmm.
Tanggalin mo rin yung kay nanay.
Hmm, yan.
Yan. Hindi mo alam na, hindi mo sinasadyang gumalaw yung kamay mo, ano? Kusa, ano? Ate?
Oo.
Kusa, oh. Agaw diwa ka lang, pero nasa loob yung mangkukulam. Si nanay tinatanggalin niya. Ubos yan. Mangkukulam ka, lagot ka sa akin. Bilisan mo, bilisan mo.
Sakit.
Ah.
Ano na, gumagaan katawan mo?
Mm.
Huwag mo na ulitan to ha. Nagkakaintindihan. Ha? Yung magnanay na yan ha. Huwag mo ulitan ha. Ha? Kahit anong galit to ano mo ha. Sa impyerno ka mapupunta pag inulitan mong ulaga ka. Ha? Naintindihan mo? O, tagalin mo lahat na ginawa mo. Dali. Pati sa babae yan. Yan, yan. Ubusin yan. Sige na, ubusin na.
Alam mo naman
Ubus! Pati yung sakit sa ulo, alisin mo. Yung likod, yan, sige, alisin mo. Yung bukol yan, gusto ko mawawala na yan. Babalik ko sa iyo lahat yan eh, pati sa mahal mo sa buhay. Prabuelta. Pag di ka tumigil sa kalokohan mo, babalik sa iyo yan, ha? Di, utasin na kita, titigil na titigil ka na ngayon. Dumaan, Nay?
Hmm.
Iba ano?
Wala.
Wala yung sakit ng ulo mo?
Wala. Halos gumaan siya.
Gumagaan, magaan na. Ano, ba't gagalit-galit ka pa yata sa akin? Siya ka, dadalhin kita sa impyerno ngayon, ora mismo. Pag pinakita ko sa'yo kabagsikan ko, lintik ka eh, lalo ka na. Ubusin mo yan. Ubos, ubos. Ano, ubos na yan?
Ubos lahat. Bilisan mo, ubusin mo lahat. Malayo pare galing. Huwag mong babalikan to ha. Patay ka sa akin talaga. Wala, utas na kita. Ay, makikita kong babalikan mo to. Papatayin kita ngayon. Ang tagal ga, ubusin mo na. Okay na yan. Ubusin mo. Huwag kang tawad sa Diyos ha. Taas kamay, dali. Humingi ang tawad sa Diyos. Ayaw mo. Kalaban mo ang Diyos. Taas ka kamay, hingi tawad sa Diyos. Dalawang kamay, hingi tawad sa Panginoon. Hingi tawad, dali. Kunik. Alam mo nangyari sa'yo?
Ba't nararamdaman ko?
Alam mo, pero hindi mo tanda. Hindi mo control yung kamay mo.
Hindi.
Oo. Nay, parang tubig. Pakiramdam mo yung bukol sa likod kung nawala. Pakiramdaman mo kung masakit pa. Ngayon, dadasal ko na lahat.
Inom, inom. Yung ulo mo, sigurado ako na wala na yung sakit. Pakiramdaman mo. Inom ka tubig, dali.
Nawala na nga.
Nawala sakit na ulo mo, ano? Yung sa likod mo, mawawala rin yan. Kung may bukol yan, unti-unti yan natin ha, hindi bigla yan. Ano, masakit pa ulo mo, nawala.
Nawala naman po.
Parang magic, gumaan pakiramdam mo.
Oo.
Yuko ka, dali, para maubusin natin yan. Sa kapangyarihan Panginoon Yahweh, lahat ng sakit mo ililisan. Okay na.
Ang sakit.
Ah, ayos yan. Nawala rin. Nawala, wala. Yung likod mo, hawakan mo yung likod mo.
Wala.
Ano, may bukol pa.
Nakakapa lang po kasi siya 'pag naka-bend ako.
Oh, sige, bend ka. Kapain mo.
May konti pa.
Oh, mawawala na yan. Lagay, Andok's.
Hmm?
Yung damit mo, Andok's.
Hindi.
Para sa Andok's eh. <laughs> Ina inaasar lang kita ate.
Ang sakit, ramdam ko yung sakit.
Masakit pa rin, pikit ka. Meron pa yan pag ganyan.
Oo.
Sige, pikit ka.
Hmm.
Pikit ka lang. Tinatawagan ko na lahat, pasok. Tanggal ko lahat ng kapangyarihan at kabal. Kaya na. Ano, kamusta pakiramdam? Basa yata ng ulo ng ating camera. Nagpulabo nga.
Ano? Nag-aagaw. Na Oo, ba't gano'n?
Nag-aagaw diwa kanina. Ganun talaga. May pasyente ganun, gising yung diwa niya. Nakita mo ba yung gumawa sa hindi?
Hmm. Pero ang sakit.
Pero ano, nakokontrol niya yung katawan mo na hindi mo kaya kontrolin yung kamay, no?
Mm, yeah.
Yung isip mo lang, nakokontrol mo, hindi makasagot ng ayos.
Hmm.
Parang gusto mo magsalita kanina, hindi ka na nagsasalita.
Ano po yung babae?
Babae.
Bata pa po?
Mm.